Di ba obvious? Makakabili ba kami nito nang wala kaming pera?
Kanino?
Sa'yo.
Kanino? Tarantado ka pala eh!
Hoy, may tao sa labas.
Uy, boss.
Kalabaw.
Nandiyan na ata sa labas Ares ha.
Wait lang, boss!
Uy, boss, sino?
Ito na, ito na nga sila.
Ano boss, tara pasok. Tagal nyo na nga magbukas.
Bumili na kayo?
Obvious ba? Kaya nga kami umalis eh.
Party, party na! Party, party na!
Yes!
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 Tara mga gang! Yung mga ganggang dyan, tara! Masama yung loob ko ngayon eh. Masama yung pakiramdam ko eh. Broken ako eh.
Magiinom tayo ngayon. Sama ako dyan!
Hindi. Kahit as paring ganggang ka pa lang, lahat ka, sumama na dito.
Ano tayo yelo?
Kalimutan pa natin yung yelo.
Tanga talaga.
Eh, utos na lang natin. Sino ba pwede dito?
Hindi, malamig pa naman to eh.
Ito, utusan na lang natin to.
Malamig pa.
Oy, oy, oy! Oy, oy, halika nga dito. Palamanin. Dito, dito.
Tawag ka! Tinatawag ka ni Boss Ares!
Dali mo yung babagal-bagal. Bumili ka ng ano, yelo doon. O, ibayad mo to.
Tsaka pulutan, ano? Wala tayong pulutan.
Tsaka pulutan, ibalik mo na lang yung ano. Labas na, dali mo!
Isa. Oh, isa. Sa
Labas!
Kilos agad!
Ba?
Parang, parang lolo gumalaw ang putik.
Yan, para okay na muna itong apat para mamaya mapapalitan na lang.
Parang matanda gumal, gumani, gumalaw.
Start nyo na kaya kagad.
Uy, Bert.
Buksan na yan.
Ano, pam...
Ano? Inom ka na naman?
Si Ares madaya. Eh, bro ka na eh.
Oh, saan galing yung pera? Pambili.
Ito magaling.
Wala, dyan lang. Ba't ba nangingialam ka?
Hindi, eh, nagtatanong ako kung saan galing. Ikaw bumili, Bert?
Kami.
Hmm.
Oh.
Oo. Kaninong pera?
Sa amin. Di ba obvious? Makakabili ba kami nito nang wala kaming pera?
Bakit?
Ah, may nakita ka bang wallet dun, Bert?
Wala, anong wallet?
Ah.
Wala nakita.
Sige.
Hmm, tara na, inom ka ba?
Hindi, may sakit ako eh.
Okay, doon ka na.
Oh, ito.
Pambukas.
Shot na!
Bukas. Ano na?
Gusto mo na ba?
Ano na to?
Sige, sige, buksan mo na.
Bigyan niyo, bigyan niyo nga muna ng isa to.
Sa mo na.
Ayan. Oh, isang shot ka muna.
Tipay, tipay!
Yo!
Eh, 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 eh.
Eh! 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 Nice one! Nice one! Nice gang. Oh, ikaw, sino next? Sino next?
Ikaw, ikaw, broken ka eh.
Bert, Bert, mag-usap nga tayo.
Bakit na naman? Kakaumpisa pa lang oh.
Saan mo kinuha yung pera pambili niyan?
Ano nito?
Kay Ares nga.
Hindi ka aamin?
Ano nga aminin ko? Kay Ares na galing yung pambili.
Bert, saan galing yung pambili niyan?
Malamang pera namin.
Ano yun?
Nakita lang namin dyan sa tabi-tabi, oh.
Nakita niyo sa tabi-tabi?
Ano talaga na?
Bert, saan galing yung pera na yan? Pinambili niyo.
Kay Ares. Ares, tanungin mo.
Tumayo ka, tumayo ka. Saan galing yung pera na yan?
May pa naman ito.
Saan galing yung pera na pinambili niyo?
Kay Ares nga.
Kaya Ares, isa pang tanong ko.
Kakasahod niya lang.
Saan galing yung pera na pinambili niyo?
Ares, sabi ko, ikaw bahala.
Ano ba pakialam ba ko sa namin nakuha yung pera na to? Eh bakit? Gusto ko lang naman uminom ah.
Sino kumuha ng pera? Sino kumuha?
Ares.
Tangina, nakaka-bad trip naman itong mga ganito.
Sino kumuha, Bert? Umamin ka!
Pre, sabi mo ikaw bahala kay kuya.
Saan galing yung pang ano ng pera na yan? Panambili nyo?
Doon oh, sa may wallet doon.
Kanino?
Ano, dyan oh.
Kanino? Kanino? Kanino?
Sa'yo!
Tangina, ano ba ang problema mo?
Uy, tama na.
Bakit nagnanakaw ka?
Otis, tama na yan, uy.
Are, sabi ko eh.
Bakit?
Ito oh.
Tarantado ka ha? Hindi mo alam na ipapadala ko yun sa atin!
Tama na yan, tama na.
Tama na yan, Otis.
Tapos ikaw pinambibisyo mo?
Tama na.
Ano ba problema mo?
Tama na yan, tama na yan.
O ikaw, huwag ka mamakilam dito ha! Puro katarantaduhan tinuturo mo sa kapatid ko ha!
Ngayon na, wag na wag mong aantayin na mapuno ako.
Tama na yan, Boss Ares, tama na yan, Boss Ares.
Putang ina mo, Tito Otits. Nagbi...
Tarantado ka pala eh!
Putang ina mo!
Ano? Ano problema mo?
O ano?
Ano?
Nagbibigil ako sa'yo, pasalamat ka kuya ka nito.
Gago ka!
Kung di kayo kuya, binigyan natin kanina pa eh.
Tarantado ka, puro kasamaan tinuturo mo dito ha!
Tama na, Boss Ares.
Kung di lang heartbroken, hindi naman kita gaganyan eh.
Tama na, Boss Ares.
Pero anong ginagawa mo?
Dapat lang sa'yo yan dahil sa ugali
Tara, tara.
Tama na, tama na.
mo!
Tama na.
Huwag mo, putang ina mo, bakit tinuturo ah?
Tama na, tama na, Boss
Huwag
Tarantado ka!
Ares.
mo ako putang ina mo!
Huwag na, Boss Ares, huwag na.
Tama lang sa'yo yan, hiwalayan ka ng babae dahil walang mapapala sa'yo yung babae!
Ano, wag, wag mo, tangina.
Tama. Huwag na, Boss Ares, huwag na, huwag na, huwag na, huwag na. Hayaan mo na si Otis.
Tigilan mo ako dyan, nang mabigyan ko yan. Salamat ka, kuya ka talaga nito.
Hayaan mo na si Otis.
Tangina mo talaga eh!
Tarantado ka, ayan napapala mo!
Hayaan mo na si Otis.
Dahil ang sama mo, iiwan ka
Tangina mo!
Wag, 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 Boss Ares.
ng girlfriend mo!
Putang ina, duro ka ng duro.
Huwag na, Boss Ares.
May tapang ka, di ba? Ba't di ka lumapit?
Hoy,
Huwag na.
Oh.
ikaw ha, magkakain ka ng marami!
Otis, tama na, Otis.
Lumapit ka, lumapit ka, ano? Di ka lalapit?
Tama na. Huwag na, Otis, tama na.
Baka pag pinatulang kita!
Tama na, tama na.
Lumapit ka, lumapit ka, lumapit ka na, ano?
Tarantado ka ha!
Tama na, tama na.
Huwag na, huwag na, Boss Ares. Hayaan mo na yun.
Puro angas eh.
Hayaan mo na yun, Boss Ares.
Kala man talaga lalaban ng puta. Putang ina.
Lagi.
Nag-e-epal yan si Otis eh.
Ano ba yung kuya mo?
Sabi mo, ikaw bahala sa akin eh.
Ano, puro lang ang ba eh.
Dinadamay niyo pa ako sa kanila.
Ngayon sisihin mo ako?
Huwag na yung mag-away. Hayaan nyo na yun, hayaan nyo na yun.
Ano pala ng mga itong magkapatid na to eh.
Hayaan nyo na yun. Huwag na yung mag-away. Dito nga tayo para sa